Pagising ko nga nung time nga na to, medyo nagulat ako kasi alas diyes na nga ng umaga. At nakaschedule nga ako na pupunta nga ng Puregold para bumili nga ng mga ibang kakailanganin ko sa kusina. three A M na nga ako nakatulog, then nagising nga ako ng ten. Pagising ko nga medyo namamaga pa nga yung mata ko, then dire-diretso na nga ako sa bathroom para maligo.
Pagbalik
Balik ko nga dito sa store, eleven thirty na nga, kaya nagmamadali talaga ako magluto. Buti na lang din kamo at mabilis lang din lutuin yung basmati rice.
to then yung
Yung beef at chicken, pinipressure cooker ko yan kaya mabilis lang din talaga siyang lumambot. Eksakto nga alas dose, meron ngang umakyat dito para mag-dine in. Chicken biryani nga yung binili nga nila, pati na rin nga fried chicken. Yung fried chicken ko nga thirty minutes ko yung niluluto, kaya tinatanong ko talaga yung customer kung willing to wait ba sila.
yung karamihan
Karamihan naman, napayag naman silang mag-antay. Mga bandang alas tres nga ng hapon dito sa store, marami ngang mga customer na umakyat at para nga kumain. Itong umaga nga nagpa-deliver nga ako ng basmati rice, pati na rin nga mga spices ko na ginagamit sa biryani. Hapon na nga siya dumating, meron pa naman akong mga stock, kaya lang ayaw ko rin talagang maubusan, lalo na nga kapag ka malayo pa yung pagbibilhan ko.
ni
Sa mga ingredients talaga ng biryani, ako hindi talaga pwedeng mawawala ng stock kasi mahihirapan talaga ako kapag ka once na hindi ako makabili dun sa binibilhan ko.
ko
Natutuwa nga ako kay Jinea kasi pangalawang araw na nga niyang tumutulong sa akin. Ang bilis nga niyang kumilos, parang ako nga lang nga din kapag ka nag-iisa ako dito sa store.
in
Sabi nga niya sa akin, magpahinga daw muna ako at dito lang ako tumutok sa counter.
store.
Kasi nga kayang-kaya naman nga niya.
Kasi
Next po, next!
Salamat po. Si Jinea nga at saka si Geraldine, parehas nga sila ng course na kinuha. Political science nga yung kinuha nila. Si Jinea first year college, then si Geraldine naman ay second year college. Yung schedule nga ni Jinea ng pagpasok nga sa school, parang katulad lang din kay Geraldine last year. Napakaluwag talaga, napakahaba ng oras niya para sa sarili niya. Kaya talagang makakatulong nga siya sa akin dito. Meron kasi siyang schedule na sa buong one week, puro online class lang din yun.
meron
Bandang alas sais trenta naman ng gabi, nagchat nga sa akin si Ma'am Rachel Fajardo na magda-dine in nga sila dito kasama nga niya yung mga anak nga niya.
kaya nag
Nag-advance order na din nga siya para pagdating niya hindi na siya mag-aantay ng matagal. Ito nga ang si Mean tsaka yung asawa nga niya, sobrang busy din sa mga karir nga nila. Kaya araw na rin nga hindi nakakadalaw nga yan dito sa store.
ilang dalawa
Dalawang araw ko nga silang hindi nga nakita. Busy din kasi sila dun sa kabilang shop nga nila. Dahil nga kayang-kaya na nga ni Jinea dun sa kusina, iniwan ko nga muna siya at pumunta nga ako dito kay Ma'am para nga makipagkwentuhan. Wow, may doktora na si Ma'am. Ayan siya, oh.
Ayan yung binata ko.
Oo nga, ito nakita ko na to.
Ah, uh, kasama.
Sino nakaraan? So, yan si Ma'am Rachel, oh.
Hi!
<laughs> Lagi siya na...
Regular customer ni Nena.
Oo. Kaya nga eh.
<laughs> Ah, ah, nasa Japan pa lang siya, nanonood na ako ng mga vlogs niya.
Lagi pang nanonood ng mga video. Kaya nga. Ah.
Japan pa lang sa
Past eight na nga sila nakaalis nga dito sa store and dito nga lang din yan sila sa bayanan nakatira. Dahil nga laging nandito lang nga kami sa store, napag-usapan nga namin ni Erica na kapag pagod at busy kami buong week, magpapadeliver nga kami ng pagkain para nga sa amin, pati na rin nga sa mga staff. Yun nga, itreat nga namin yung mga sarili nga namin. Nakakatuwa nga kasi bago nga kami kumain, kailangan din talaga namin humanap ng time para nga makain kasi nga may mga customer din kasing papasok kung kailan nga magsisimula na kaming kumain. Siyempre, kailangan muna naming unahin yung mga customer bago nga kami magsalo-salo dito sa may table. So guys, kain tayo. Tara!
Wala, mamaya pa.
Naamoy ko yung bell pepper, ang bango. Favorite ko yan.
Yeah, bell pepper me too.
Oo, parehas tayo. Kain na tayo, guys.
No, makeup ba, Tinin?
Meron yan. Kailan dapat? Ito to. Anin mo to. Gamitin mo to.
Bakit? Hindi, hindi,
Ayun na to.
Isang diretsong tinapay na lang pala, no, ate?
Oo. Si Juneo. <laughs>
Favorite ko pa naman ito.
Oh, favorite niya. Lahat naman tayo favorite ay pizza. Mm-mm. <laughs>
Ano ba itong black na to? Olive. Olive. Parang uling. Mahal yan. Be, bumili ako ng isang latang ganyan, three hundred plus. Hmm? Sa...
Pagkatapos nga namin kumain, naglinis nga si Erica pati na din nga si Alex ng mga upuan. Habang wala pang ang customer na pumapasok, yung paahan kasi ng mga upuan medyo madumi na din, naaapakan siguro ng mga customer kapag ka umuupo nga sila. Maya maya nga may mga umakyat, akala nga nila nagliligpit na kasi nakataas la lahat ng mga upuan. Sinabi nga lang nga niya na nililinisan nga lang. Then pagkatapos nga kaming dalawa naman ni Junea, balik na naman nga kami dito sa may kusina kasi ako nagsaing din ako ng basmati rice. Si Junea naman naghugas na nga siya ng mga hugasin. Bago nga umuwi sila, may andumaan nga muna sila dito sa store para nga makapagkwentuhan. Ilang araw na nga rin kasi talaga kami hindi nagkikita kaya parang namiss nga namin yung isa't isa. Yun nga, dalawang araw nga lang nga kami hindi nagkita. Kamustahan na nga kung ano na bang mga updated sa buhay. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!